Aw, animals.
Isang aso sa Oregon kumain ng apatnapu't tatlo't kalahating medyas. Mahilig kami sa mga aso dito sa TomoNews, pero hindi namin mapagkakaila na may mga asong hindi talaga matatawag na matalino. Gaya ng 3-year-old na Great Dane na ito na nangailangan ng surgery noong Pebrero para matanggal ang apatnapu't tatlo't kalahating medyas na kanyang kinain. Wala masyadong detalye tungkol sa aso o sa procedure na kanyang pinagdaanan, at para magawa ng animation ang kwentong ito ay inimagine namin ang mga pangyayari. Wala kaming Great Dane sa aming 3D model database, kaya kinulayan na lang namin ang isa sa aming mga Dalmatians. Binigyan din namin ng pangalan ng aso. How about Cook? As in, Dane Cook. Wala man kami masyadong alam tungkol sa insidente, ang alam namin ay siya ang tipo ng asong kakain ng apatnapu't tatlo't kalahating medyas nang hindi nalalaman na magkakasakit siya pagkatapos. Ang swerte niya at naligtas siya ng mga doktor.